Welcome po again dito sa YouTube channel ng Malago Forum. Sa video na ito ay gusto ko pong share sa inyo ang tungkol po sa paggamit ng electronic gate or e-gate sa airport sa Pilipinas po kung kayo ay uwi po sa ngayon. Dahil po sa marami ding nagtatanong sa akin na tungkol dito sa Malago Facebook page po namin, I decided to create this video po. So before pag-uwi kayo sa bansa natin sa Pilipinas po, basically need nyo pong dumaan din sa airport immigration for the evaluation or identification screening po. Ang processing na ito ay minsan na very time consuming, lalo na pag maraming arrival passenger at the same time, lalo na kapag peak season. So makikita nyo mahaba po talaga ang pila sa immigration section sa Pilipinas upon your arrival. Ang nakita pong solution ng government po natin sa Pilipinas para po masolve ang problemang ito ay ang pag-install nga po ng electronic gate or e-gate, wherein maalis na po ang immigration evaluation ng mga immigration personnel at dadaan na lang po tayo sa e-gate nito to scan our data. Then pwede na tayo makalabas. So ganyan po siya kadali sa ngayon. Pero paano ba gamitin ito? Ano po yung mga basic information about this electronic gate at iba pa? So malalaman nyo po yan sa video nito. So kung wala pa po kayong idea tungkol sa e-gate nito, so watch this video po until the end para po maging aware po kayo. Okay? So bago po tayo pumunta sa step-by-step procedure ng paggamit po ng e-gate, alamin po muna natin ang ilang basic information tungkol po dito. So una po, actually ang e-gate system ay nag-start po yan bago pa man magkaroon ng coronavirus pandemic. Dahil po sa nagkaroon ng mga restrictions, marami po ang di umuwi sa loob ng 3 years kaya hindi agad naging popular o hindi agad ito nalaman ng maraming kababayan natin. But then, mawala na po ang restriction at marami na po ang nakauwi, dito po na lalo naging aware yung ilang kababayan natin at nakilala po itong e-gate nito. Okay? So second, ang main purpose ng paggamit ng e-gate nga po is kung bakit nila ito inilagay ay para po ma-speed up ang immigration processing upon arrival po ng mga Pinoy sa sariling bansa natin. So mawawala na po yung mahabang pila sa ngayon sa immigration processing sa upon your arrival dahil nga po sa e-gate nito. So yan yung pinaka main purpose nila. Then third po, sa initial introduction or installation ng e-gate system nito, naglaan po ang Philippine government sa atin po na mahigit 340 million pesos po. So yan yung pong parang initial budget na inilaan nila para po dito.
Then the last po, ang e-Gate na ito ay hindi lamang sa makikita nyo sa NAIA or sa Ninoy Aquino International Airport na nakalagay. Plano nilang ilagay ito sa mga major airport, international airport po sa Pilipinas, tulad po sa Davao, Clark at Cebu po. So magiging normal na ang paggamit ng system nito para po sa ating mga Pinoy kung kahit kinakailangan pong maging aware po tayo tungkol dito. So dapat nyo pong malaman ang tungkol dito. Okay? So next po, so ano nga ba magiging expected results sa paggamit to? So sa mga kababayan natin na resident dito sa Japan o saan mang bansa, siguro na experience na ninyo nga kahit na isang beses lang ang pumila po ng matagal sa airport immigration na pag umuwi po kayo. So lalo na kapag marami nga pong arrival passenger on peak season po. So papasok ka na lang sa sariling bansa mo pero matatagalan ka pa sa immigration dahil sa haba nga ng pila at ito ay nakaka-stress minsan po. So ang problema nito ay masusolusyonan nga sa paglagay nga po ng mga e-gate na lamang kung saan ang mga Pinoy ay dito na lamang po dadaan para po ma-check yung kung valid ba silang makapasok ng Pilipinas o hindi. Kung kaya't napakabilis po ng processing. Ito ang expected results sa pag-introduce o lagay ng mga e-gate sa airport immigration sa atin. Wala na tayong dadaan ng pang-immigration personnel to check our data and biometrics or any identification po screening. At ito ay gagawin na lamang sa mga e-gate machine, kung kaya't mapapadali po ang processing at makakalabas na po tayo agad. As of now, nakaapat na beses na akong gumamit o dumaan ng e-gate na to nung pag-uwi ko po, and in my opinion, own experience and opinion, super bilis po niya. Unlike before na kailangan po ninyong pumila ng matagal for immigration personnel screening or verification po, this time ay nakakalabas na agad ako at mabilis po. Diretso na agad ako sa conveyor to pick up my baggage. So that's how it is very useful po para sa akin. Okay? So I think kahit sa ibang kababayan natin, ganito din po ang na-experience nila. So now, let's discuss naman po ang step-by-step ng paggamit ng electronic gate po. So remember this, lalo na kung first time na dadaan po kayo dito dahil sa matagal na kayong di makauwi or isa po kayong tourist na first time pong mag-travel palabas ng Pilipinas at uwi po kayo. So lahat po kayo niyan ay dadaan sa e-gate. Actually, very easy lang din naman ang paggamit ito. Meron pong voice instruction in Tagalog po mismo ang e-gate machine at meron ding staff doon na nakatayo to guide you in case na magkaroon po kayo ng problema sa paggamit po. So wala po kayong dapat ipag-alala kung first time na gagamit po kayo nito.
So bilang reference po ninyo, ito po ang step-by-step sa paggamit po nito. So una, step 1 po, ihanda nyo na agad ang inyong passport at boarding pass habang kayo ay naglalakad papunta po ng airport immigration matapos na makalabas po kayo ng eroplano na sinakyan po ninyo. Itong dalawang documents na ito, yung passport po at boarding pass lamang, ang need po ninyo para po makadaan sa electronic gate or e-gate. Make sure na di nyo makalimutan o maitapon po ang boarding pass dahil very, very important po yan. Then step 2, pagdating po ninyo sa e-gate, wait in the line kung may ibang taong nasa unahan po ninyo hanggang sa matapos po siya sa paggamit ng e-gate. Okay? Then third, pag natapos po na yung taong yon, kasunod po na sinusundan po ninyo, punta na po kayo sa e-gate machine agad. Then una po nyong gawin ay dapat nyo pong scan po ang boarding pass ninyo. Okay? So first scan po is yung boarding pass. Scan nyo po ang barcode na nasa boarding pass nyo mismo. So itutok nyo lang po dun sa reader niya. Then dito po makukuha ng machine ang flight information nyo na kailangan po at isusulat niya dun sa sticker na lalabas. Okay? Then step 4, kapag successfully na na-scan po ang barcode ng boarding pass ninyo, the next one na dapat po nyong scan ay ang passport nyo. So buksan nyo po ang passport nyo doon po sa page na merong picture po ninyo. Then ilagay nyo po ito sa machine to scan po. Dito kukunin ng machine ang mga information ng passport nyo naman po. Then if successfully po, wait nyo po mag-open ng gate. Kapag nagbukas na po siya, pasok po kayo para po sa fingerprinting and face recognition step naman. Humarap lang po kayo dun sa pinaka-screen niya. Then look at the camera and press the finger scanner po using your right hand for finger po or hintuturo ng inyong kanang kamay. So kanang kamay lamang po, no, hintuturo po siya. Ito po ang pinaka-last na step, which is getting your biometrics naman po. Okay? Then after that, step 7. So after na matapos po ang lahat ng pagkuha ng data sa inyo, meron pong lalabas na sticker. So sticker po sa machine mismo lalabas po yan. Huwag nyo pong kakalimutan kunin po ito bago po kayo umalis. Ulitin ko po, huwag na huwag nyo kakalimutan ang sticker na lumabas po dahil very important po ito. Pag nakuha nyo na po ang sticker, so step 8, so huminto po kayo sa isang tabi o lugar na di nakakabala sa ibang tao. Then bago po kayo pumunta sa conveyor to pick up your check-in baggage po, ilabas nyo po ang passport nyo muli at idikit nyo po agad yung sticker na lumabas or kinuha nyo po. Ang sticker na ito ay mahalaga po dahil nandito po ang information at proof na kayo ay pumasok ng Pilipinas.
So uulitin ko po, idikit nyo po agad ang sticker nito sa inyong passport kahit sa bakanteng page ng passport nyo ay okay. So pero mas better siguro na kasunod ng picture ng passport nyo kung bakante pa po siya. Marami kasi akong natatanggap na info dito po sa Malago na nawala yung sticker na nakuha nila at hindi nila ito idinikit daw agad. Nung isang uwi ko din po last time, meron na rin ako nakitang sticker sa lapag mismo na nahulog siguro ng may-ari dahil hindi rin niya po idinikit agad. So tandaan niyo po, it's very important ang sticker po na ito kaya idikit niyo po agad siya sa inyong passport. So last po, after na madikitan nyo ang sticker sa passport nyo, punta na kayo sa conveyor, siguro to pick up your baggage po. So ganyan lang po siya kadali kung paano gamitin yung e-Gate. Okay? So bilang additional information lamang po tungkol dito sa sticker na to. So sa pagkakaroon po ng electronic gate, ito sa ngayon po ang isa sa malaking pagbabago din po. Yung dating dinidikit nilang stamp sa passport po nyo, pag kayo po ay dadaan ng airport immigration sa Pilipinas pag uwi po ninyo, ay mawawala na po yan. So ito po ay mapapalitan nga po ng sticker na po na ididikit nyo po. So like I said, wag na wag nyo pong iwawala ito at dapat nyo pong idikit agad sa passport nyo kung kayo ay uwi ng Pilipinas. Okay? So that's it po. I hope na naging aware na kayo sa paggamit po ng e-Gate machine sa airport sa Pilipinas kapag kayo ay uwi. So share this video po sa mga kaibigan, family or kakilala nyo na alam nyo magtra-travel po palabas ng Pinas at pauwi po para maging aware po sila sa paggamit ng e-Gate pag uwi nga po nila. So please subscribe and thank you very much po sa pakikinig ninyo.